Lagi na lang masungit yung uh, panahon. Walang uh, mabuyog kasi makulimlim. Tapos uh, umaambon ng uh, kaunti. So kahapon half day lang tayo nakapag uh, garden dahil uh, malamig. Umulan nung simula alas dose hanggang gabi. Tapos tumigil siya mga alas siyete na. So mga bandang uh, alas otso nakapag-start tayong magtanim nung ano kahapon, nung uh, kangkong. To, kangkong tapos yung uh, yun, cabbage. So yun pa lang yung ating uh, nailagay sa ating uh, garden. Lamig talaga ngayon. Ayan. Kita na yung mga ano, mga bawang. So yun. Yun yung ating ano, puntahan natin. Ito yung ating tanim kahapon na cabbage. Ayan. So hindi na ako nag-vlog kasi gabi na tapos ah, malamig.
Kaya hindi ko na dinamihan yung pag uh, mablog ko kahapon. So yan, isang uh, raised bed na ano, na puno siya ngayon ng uh, cabbage. So isang ano lang to, wala siyang halong ibang uh, gulay sa palibot niya kasi malalapad po kasi yung dahon niyan. So hindi rin makatubo pag naglagay tayo ng mga intercrop. Siguro pagka-harvest natin, saka lang tayo pwedeng makapag-lagay. Uh, Pero ngayon, ang lamig. <sighs> Malaki na yung ano, yung uh, bawang dati dyan. Ayan na. So ilang piraso to? sixteen at twelve. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, sixteen, sixteen, thirty-two, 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 sixty-four. So four by sixteen ang raised bed natin. Bale sixty-four yung ah, laman. Tapos yan, naghalo tayo ng ah, chicken dung. Oh. Ayan oh. Siya yung ating ginawang ah, pataba, yung ipot ng ah, manok. Ayan. So maganda na kasi yung ano natin eh, yung ah, cabbage po natin. Malalaki na. Kumpara nung nakaraang taon, medyo maliliit. Ngayon, ayan oh. Matibay na sila sa ano, sa lamig. Sanay na sa panahon kasi hindi ko na ito pinasok eh. Ayan. So lahat yan cabbage. Ayan. May sobra yan dito na apat. Nilagay ko sa gilid kagabi. May magandang panahon. Pero bukas baka maaraw na. Ayan. Nasa gilid siya. Kapag nagdahon yan hanggang dito yan. Kapal. Tapos sa harap naman dito, yung ating ano, ah, kangkong. Hindi ko pa nga natapos. May isang dalawang linya pa dito. Dalawat kalahati. Ayan. So dito pa lang yung may tanim. So, ayan, mga chicken dung din yan siya. Hinaluan natin bago tayo nag ah, tanim. So ito pa lang yung meron. Mamaya baka may mga tumubo na naman dun sa ating uh, binabad kahapon. So dito ko siya ilalagay mamaya para mapuno natin to.
Yan. So kangkong, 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 parte yung may natirang uh, bakante ng isang bed. Kangkong din. Kangkungan to dito sa harapan eh. Yan. So yan, may chicken dung din. And then, ayun. Hindi siguro na ano kahapon, natabunan ng maayos, ayan no. Lumabas. Mababaw lang kasi yung ano natin dyan. Pagkakabaon. Yan. Yan, pagka umulan mamaya ng malakas, wag naman sana, ah, lalabas yan, pero okay lang. Yan. So, yung uh, ibang uh, yung mga seedlings natin, hindi ko pa nilalabas kasi wala namang ano, wala ring uh, araw. Mamaya na lang siguro. Parang hapon pa ata lalabas yung ano, yung uh, araw. Kaya ang gagawin ko ngayon, mag dadamo na lang muna ako dito para malinis. Ayan yung aking ano, dadamuhan. Mababaw kasi yung ano, mababaw yung uh, nilagay kong uh, mulching, yung ganyan, yung wood chips. Kaya tumig, tumubo yung uh, damo. Dadamuhan ko lang muna to dito para malinis tingnan. Makalipas po ang uh, mahigit uh, tatlong oras. Yan. Ayun na po ngayon yung aking uh, dinadamuhan. So yung daanan, maayos na. Maliban dyan sa ilalim. So saglit na lang yan. Yan. So, nalinis ko na. Tagal din siya kasi maraming damo. Ayan oh. Malinis na. Kumpara po doon sa kanina na masyadong madamo. Ngayon, ayan na. Tapos nilabas ko yung ating mga seedlings para maarawan at uh, makapag uh, tanim tayo bukas ng ano na, ng ating ibang mga halaman. Yan. Sana magtuloy-tuloy na yung araw. Ayan yung mga dahon ng mga puno. Oh. Meron na. Ayan oh. Nilabas ko sila. Hinatak ko lang ito pababa, ay pen palabas. Yan. So nakalabas sila ngayon. Hanggang mamayang uh, hapon na po yan sila dyan. Pati yun dun. Yan dyan oh. Yan, hanggang mamayang hapon na to. Para masanay na kahit medyo malamig. Yan, nasa labas na sila ngayon. Pinarawan natin.